Anne Curtis, number one na malakas mang asar kay Kim Chiu sa California. Ibinuking na nagpunta sa isang resort ang KimPau, nagrelax, inabot ng gabi. Sinulit ang bakasyon matapos ang mahabang ganap sa ASAP natin to. Halata naman na full support si Miss Anne. Habang umaawit kasi ang KimPau kahapon, ay may lumabas na video. Kitang-kita na napakalapad ng ngiti nito. At kilig na kilig habang pinapanood ang sweet moments ng dalawa. Napakaswerte ng mga nakapanood ng live. Nasaksihan kung gaano ka-sweet ang KimPau. Ayon nga sa mga komente, kawawa ang KimPau. Walang ligtas, pati mga kaibigan nila, hindi napigilan magbuking. Huwag niyo kasi masyadong galingan magtago, KimPau. Paalala lang, pati fans magaling manghuli yan. Maraming mga matatalino na nakakaalam agad ng mga ganap ninyo. Aminin na kasi, bakit kailangan pang itago? Ikinatutuwa ng lahat ng iyan. Ayon pa sa isang komento, ang pinipilit ng mga supporters. Umalam ng mga ganap ng dalawa. Thank you, Miss Anne. May paganito pala ang KimPau. Iba ang lambingan sa California, tumatapang sila kapag wala sa Pilipinas. Iba ang hangin sa abroad, malayang malaya. So cute. Ilan na yan sa mga tuwang-tuwang fans? Himlay malala sa payuda. Today, ganap na ganap.